Hello mga ka-B C Mind. So may nag-comment sa ating nakaraang video na uh, pwede ba daw na magkabaliktad ang fuse sa paglagay. So bago ko yan sasagutin, ipaliwanag ko muna sa inyo kung ano ang gamit ng fuse. So ang fuse, ito ay isang protection ng uh, electrical uh, equipment. So ginagamit ito bilang protection para hindi masira yung electronic parts ng ating uh, halimbawa is uh, appliances. Yan ang gamit niya kasi kapag nag-short circuit, ito ay uh, puputok yung fuse. Kapag meron namang overload, uh, puputok din itong fuse kasi may rating amperahe ang bawat fuse depende sa required ng appliances nyo. So ang fuse, kapag uh, nilagay natin yan sa uh, circuit, so walang problema ito magkabaliktad. So may dalawang paraan sa pag-check ng fuse kung ito ay uh, busted or uh, okay pa. So unang titingnan natin itong physical appearance natin. Kapag ang fuse natin ay uh, transparent, makikita natin yan may uh, lead sa gitna. Yan. Kapag naputol na yan, ibig sabihin sira na yung fuse na yan. So kapag uh, hindi naman transparent ang fuse, so gagamit tayo ng uh, continuity tester. So gamit tayo ng clameter para malaman natin na ang fuse ay okay pa. So bago natin i-testing ang uh, fuse, titingnan muna natin sa labas na appearance niya. So by the way, ang fuse, ito ang nag-cut off ng supply. So kapag walang supply ang ating appliances or equipment, unang titingnan natin yan ay ang fuse. Yan ang talaga ang unang masisira niyan. So paano ba ito mag-testing? So gamit tayo ng clameter, i-check natin yung uh, continuity. So wala iba, wala tayong ibang uh, paraan sa pag-testing nito maliban sa physical appearance. So gagamit tayo ng continuity tester para malaman natin na ang fuse na ito ay hindi busted. So gamit ang clameter, iset natin sa Ohms. Yan ang uh, symbol ng ohms. Pwede din sa continuity buzzer. So mas maganda sa buzzer natin i-set up para malalaman natin na uh, okay pa yung fuse kasi tutunog ang buzzer ng ating clamp meter. So bago natin i-testing, i-test muna natin ating test prod kung gumagana ba yung clamp meter natin. Yan. So pag-testing nito, dulo-dulo lang ang ating i-test. Yan. So malalaman natin na ang fuse ay uh, okay pa. Yan. Ganito lang ang pag-testing ng fuse. So lahat ng mga appliances may protection yan, fuse. Kapag walang power ang ating appliances, unang titingnan natin yung uh, power supply. Kapag meron namang power supply, so doon tayo sa loob, titingnan din natin ang fuse. Baka uh, busted na yan. Sa pag-testing ng fuse, kapag busted na yan, papalitan lang natin ulit. Kapag pumutok na naman, so ibig sabihin may short circuit sa ating appliances. Okay? Kung may idea din kayo sa electrical or electronics, pakishare naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.